May nagbabalik sa RSP stage para muling makijamming sa atin this morning.
Okay, mga ka-RSP, kasama po muli natin ang talented singer na si Jeri. Good morning sa'yo. Bati ka muna sa ating mga ka-RSP.
Ayun, good morning sa inyong lahat.
Yan.
Jeri, no, simulan ko na, no, bilang singer, paano mo nakita yung passion na maging singer ka? Ano yung naging target mo para dito?
Actually, nung bata po ako, I didn't know na kaya kong kumanta. Yung mom ko actually yung nakadiscover sa akin na, uy, kumakanta ka pala. Kasi sa isang summer, everyday nakaharap ko lang yung computer ko, kumakanta ako mga Justin Bieber songs. And doon siya nakita na, uy, may boses ka pala. So nung mga grade 4 ako, ever since, iba-ibang mga genre, doon ako nag-start.
Ayun.
<laughs> Ayan, nice, Justin Bieber yan.
Early 2000.
So, ayun, ever since mga 9 years old, iba-ibang genre ang kinakanta ko. And ngayon, since nagtapos na ako ng college, sabi ko sa mom and dad ko, gusto ko maging singer.
Okay. Sa mga ka-RSP natin na gusto kong masundan, may mga social media pages ka ba at saka mga upcoming events? Pwede mo na siyang i-announce ngayon.
Ayun po, so ako po ulit si Jeri Violago. Lahat ng mga social media platforms, meron akong account. Facebook, Instagram, TikTok, tsaka YouTube. Nandun lahat ng mga updates ko for my upcoming gigs and releases at Jeri Violago. So yung may dalawa po akong singles upcoming. Isa po collaboration with Jonathan Manalo. And isa naman po, yung pangalawang upcoming ay debut English single ko naman. So, ayun.
Oo.
<laughs>
Exciting para sa mga fans, kaya huwag kalimutan na i-follow siya sa social media.
Sandali, may girlfriend na ba si Jeri? May girlfriend ka na ba?
Ay, secret, secret na.
Ah, sige. Pero paano yan kapag <laughs> nagpe-perform ka?
<laughs>
Kasi ano eh, gwapo eh. Nagpe-perform ka, tapos kinikilig yung mga kababaihan. Ah, paano mo to hinahandle?
Sana all.
Ano lang naman, parang at very thankful naman na may mga supporters, yung mga ganun. Pero of course, dapat laging mabait sa lahat.
Yan. O, Rod, alam mo na, ha?
Sana all. <laughs>
<laughs> Alright.
Oh, wag na nating patagalin pa. Narito ang isa pang performance mula kay Jeri.
Nakita ko kung paano ka sinaktan ng ganyan. Bakit ba di mo pa ba maintindihan? Hindi ka niya mahal dahil mayroon siyang iba. Naririto ang aking puso, sa'yo ako'y di maglalaho. Asahan mo ang aking pagsuyo.
Mula gabi hanggang umaga, palagi kang makakasama. Sa'yo ito ang pangako. Wala nang iba na lalampas pa. Pag-ibig ko'y walang hangganan. Sa'yo ito ang pangako. Hindi ka mag-isa. Dito ka na humimlay, huwag na sa kanyang hindi tunay ang pag-ibig niya sa'yo. Huwag ka nang malungkot, huwag na sanang magmukmok. Bakit hindi na lang mahalin mo ako? Naririto ang aking puso, sa'yo ako'y di maglalaho. Asahan mo ang aking pagsuyo. Oh, hanggang umaga, palagi kang makakasama. Sa'yo ito ang pangako. Wala nang iba na lalabas pa. Pag-ibig ko'y walang hangganan. Sa'yo ito ang pangako. Hindi ka mag-isa. Hindi ka mag-iisa. Hindi ka mag-iisa.